Isinapubliko na ni Tampakan Mayor Leonard Escobillo, Vice Mayor Rick Magbanua at mga miyembro ng Sangguniang Bayan ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Ito ayon pa kay Mayor Escobillo ay patunay ng tapat at bukas na pamumuno sa bayan at paninindigan sa good governance. Ayon pa kay Escobillo, ang paglabas sa kanilang SALN ay bilang pagtalima na rin sa batas at pagkakaroon ng pamamahala na may transparency at integridad. Binigyan diin ni Escobillo na ito ay patunay na wala silang itinatago. Umaasa rin ang alkalde na ito ay maging huwaran ng mabuting pamamahala at pananagutan sa mga mamamayan. Naniniwala rin si Escobillo na sa pamamagitan ng pagsapubliko ng kanilang SALN ay mas magtitiwala pa sa kanila ang publiko. Ang mga LGU officials ng Tampakan ay una sa South Cotabato na naglabas ng kanilang SALN. Sa gitna ito ng hangad ng taong bayan sa transparency, bunsod ng korupsyon na hinaharap ngayon ng gobyerno. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.